Kumusta mga idol? King John T V is back. Sa ngayon ang topic natin ay patungkol sa crucial game between Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Para sa mga di nakapanood ng laban, ito ang nangyari. Para may idea kayo, panoorin nyo muna to. Sa senaryo na yan, si Collin Sexton ang may hawak ng bola. Kung makikita nyo, lamang dito ang L A ng isa sa score na one oh five to one oh four. At ang masaklap, seven seconds na lang ang natitirang oras para sa final quarter. Dito makikita natin na agresibo nga atake si Collin. Maganda na sana yung pagpasok niya dito at nakagawa siya ng basket, pero ang problema, ginamit bigla ng coach nila yung natitira nilang timeout. Base sa reaksyon ng ibang manlalaro ng Utah, hindi nila nagustuhan yung ginawa na yon o pagtawag ng coach nila ng timeout, especially itong si Collin Sexton. Tingnan nyo, dismayado talaga dito si C S, kaya nakagat na lang niya yung labi niya sa mga oras na to. Walang yan na yan, panalo na, natalo pa. Hindi ko alam kung ano sinasabi dito mga idol ng coach ng Utah Jazz, pero malamang meron talaga siyang pinaparating sa mga oras na to. May papakita pala ako sa inyo mga idol, pakinggan yung maigi yung sasabihin dito sa video. Bali nagsasalita dyan ay ang mismong commentator ng Lakers. Ayon sa kanya, sinasabihan pala ni Coach Will Hardy si Sexton or yung mga players niya na go, go, go. Pero pagdating sa midcourt, bigla itong tumawag ng timeout. Kaya naging resulta, not counted yung layup ni Collin Sexton.
Walking says, go, go, go. Then, then when <laughs> he's going, then he runs down to midcourt. Time is almost out. He's calling timeout. That's
Pero sa tingin ko, mahihirapan din naman si Sexton dito umiscore that time. Kung titignan natin maigi mga idol, nakaabang kasi dyan itong si Anthony Davis sa loob ng paint. Huminto lang siya nung narinig niya yung pito galing sa referee. Sa tingin niyo mga idol, papayag ba si A D na lelayapan lang siya harap-harapan ito ni Collin Sexton? I don't think so. Baka A D po yan. Well, hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa mga oras na yon kung sakaling hindi tumawag ng timeout si Coach Will. Pwedeng makascore si Collin at hindi naman malabo na maaari din siyang masupalpal ni Anthony Davis. Kung mapapansin niyo, mayroon pa natitirang one point six sa orasan, pero grabe yung team effort na ipinakita dito ng Lake Show para pigilan si Collin Sexton. Humarang lang naman dyan sa kanya itong si Bron, Koloko at A D. Ang resulta, nasupalpal nila si Collin Sexton at dahil dyan, nasecured ng Lake Show ang panalo kontra sa Utah Jazz sa score na one oh five to one oh four. Kung kayo ang tatanungin mga idol, good call or decision ba ang pagtawag ng timeout ni Coach Will sa mga oras na yon or bad call? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan.
Para pala sa mga di pa nakakaalam, bukas may laban ulit ang Lake Show. Makakaharap naman nila ang kupunan ng Minnesota Timberwolves sa oras ng alas nuwebe ng umaga. Gaganapin ang laban sa Target Center, ibig sabihin mga idol home court po ng Minnesota. Malamang sa malamang magandang laban na naman yan mga idol, kaya dapat lang natin yang abangan. Kita-kits tayo ulit sa live ko bukas mga idol ha, sa King John T V dito sa Playback. So yun lang mga kasolid, maraming maraming salamat sa solid na suporta. It's your boy